Alam mo, Burloloy, feeling ko talaga may katarata yan si Joaquin. Hindi napapansin yung kagandahan ko, nakakasura. Uy, uy, Burloloy, di ba si Trisha yun? Ba't niya kasama si Jingle? Oo nga, no. So, Trisha, bili mo ako ng water saka ng dessert. Ikaw ba? Iced tea at burger. Trisha, by the way, ikaw na muna magbayad, ha? Total friends naman na tayo. Next time, ikaw naman lilibre namin. Ah, sige, no problem. Hoy, Trisha, anong ginagawa mo? Ba't kasama mo sila, Jingle? Di ba binuli ka niya nung nakaraan? Nalimutan mo na ba? Ay, oo, pero nag-sorry naman na siya sa akin. Tapos sabi niya, gusto niya daw kami maging close friend. Naniwala ka naman sa babaeng almoranas na yun. Feeling ko may binabalak yung masama sa'yo. Alam mo, Trisha, Borloloy is right. Saka di mo ba napapansin? Inuutos-utusan ka lang nila. Ginagawa ka nilang alalay, no? Alam nyo, nag-overthink lang kayong dalawa. Malay nyo, Jingle is trying to be a better person. Saka may bibilhin pa ako, mamaya na lang muna. Kumidiri naman pala isang tangang boba to si Trisha. <laughs> So, be, anong plano mo? Hanggang kailan ka makikipagplastikan sa hampas lupang yun? Nandidiri na ako sa kanya. Ew. Shh, huwag ka masyadong maingay. So, sa ngayon, uutos-utusan muna natin siya. By the way, nalagay mo na ba yung notes dun sa bag niya na ninakaw mo sa principal's office? Of course. Malinis ako magtrabaho, no? Good. Akala talaga niyang Trisha yan, hindi ako gaganti sa kanya. Matapos niya akong ipahiya sa buong school. Hmm. Tingnan natin kung di siya ma-expelled. Nasabi ko na nga ba may masama kang balak kay Trisha eh. Pinagsasabi mo, Borlolo. Manahimik ka dyan, bugrat na kamatis. Borloloy, ano bang pinagsasabi mo? Bakit mo kami ginugulo? Wala naman kami masamang ginagawa sa'yo. Hoy, Jingle, wag ka magbait-baitan na lang kung pinsan mo si Satanas. Borloloy, ano bang ginagawa mo? Ba't mo ginugulo sila, Jingle? Nga, Trisha, hindi wala naman kami ginagawang masama sa kanya. Tapos sinabunutan niya pa ako. La! Hoy, Jingle, nananaginip ka yata ng dilat. Hindi kasi nabunutan ni Borloloy, no? Sasabi ako ng totoo, Trisha, sinabihan niya pa ng masasamang salita si Quazo. Talaga? Ah, mo, Jingle, drop the act. Kanina pa ako nandito. Narinig ko yung pinaplano niyo ni Quazo na ako ang palalabasin na nagnakaw ng notes para ma-expelled. Pero okay lang. Kasi nilagay ko na sa bag mo yung notes. Tignan natin kung sinong ma-expelled sa ating dalawa. Buisit kang hampas lupa ka. Quazo, pumunta ka sa room. Kunin mo yung notes. Bakit? Ano pa? Edi tanggalin mo sa bag ko, boba! Not in my watch, bitch. Diyan ka lang.